Hala, ito yung pinakahihintay kong parcel kaso nga lang basag nung dumating. Hello mga mare, another day, another mini vlog. Kaya tara, samahan nyo kami sa mga ganap namin dito sa bahay. Bago ko nga ipakita sa inyo yung parcel kong nabasag, heto nga yung mga ganap namin nung isang araw. Napakalakas nga ng hangin dito sa amin at ngayon ngayong araw ng dating ng bagyo. Dahil wala pa ngang ulan dito sa amin, heto inayos ko pa nga yung mga parcel ko na mga bagong dating. Medyo malakas nga lang talaga ang hangin dito sa amin mga mare at kitang-kita nyo naman sa mga buhok namin. Bale, magpipintura nga yung asawa ko ngayon at aayusin na nga rin niya itong lagayan ng wifi namin. Hinabaan na nga pala ng asawa ko yung lagayan ng wifi namin para nga meron na rin kaming lagayan ng power station. Kapag bigla ang brownout dito sa amin ay ilalagay na nga lang namin sa power station yung wifi para meron pa rin kaming magamit kahit walang kuryente dito sa amin. Pinalitan na nga rin niya ng kulay itong kornesa na nakalagay dito sa kisame namin. Parehas na nga lang namin yung kulay nito sa aming grills para naman maging terno. Habang nga nagpipintura yung asawa ko sa terrace, tapos na pala itong sinalang ko dito sa aming automatic washing machine. Tambak na talaga itong mga labahan ko mga mare dahil hindi nga ako nakapaglaba bago nga kami umalis papuntang Maynila. Di na lang talaga nag-invest na ako ng ganitong automatic washing machine para nga mapadali na nga rin yung paglalaba ko. Sampay ko nga ng mga labahan ko mga mare, heto na nga bumalik ako sa terrace para nga i-video tong asawa ko. Hindi nga siya natapos dito dahil nga biglang umulan. Tapos heto naman yung kinabukasan na magpapalit nga ako dapat dito ng sofa cover kaso nga lang merong batang makulit dito sa aking tabi at gusto nga rin akong tulungan. Nako, pag nandito nga yung anak ko ay hindi talaga ako makakatapos ng gawaing bahay mga mare. Ay, tignan nyo naman yung pinaggagawa mga mare, daig pa ang lalaki. Naglalaro ko nga siya sa labas kaso nga lang ayaw talaga niya at gusto nga niyang nakabantay nga lang dito. Magdadalawang linggo na nga rin pala itong aming sofa cover kaya naman kailangan na kailangan na din palitan. Na-vacuum ko to araw-araw mga mare kahit naka-sofa cover na dahil meron kaming bata dito sa bahay na hindi maiwasan makatapon ng mga pagkain o kaya naman inumin. At sa mga nagtatanong pala kung anong size ng sofa cover namin dito sa bahay, bali pang 2-seater po yung binibili ko sa online. Para naman sa nagtatanong kung magkano nga itong aming sofa mga mare, nasa 16K po itong nabili ko dahil nakasale po sila noong binili namin ito sa Abenson. Tapos kung mag-vacuum ng sahig, magba-vacuum naman ako ngayon ng aming sofa. Ang gamit ko nga ditong vacuum cleaner is from Uwant mga mare. Halos isang buwan na nga na hindi ko nalinisan itong aming sofa kaya naman heto, medyo marumi na nga siya mga mare. Medyo pricey nga ito pero napaka worth it at talagang magagamit talaga sa bahay lalo na kapag fabric ang mga sofa or mattress natin. Sobrang worth it nitong vacuum na to dahil wet and dry na. Man, hindi na namin kailangan ilabas yung mga mattress o kaya naman sofa namin para lang matuyo sa araw. Nga dito sa Uwant vacuum cleaner na to. At isa pa, kapag meron nga tayo nito, hindi na natin kailangan magpa-deep clean para lang magbayad ng mahal para lang malinisan yung mga mattress at sofa natin. Dahil nga kahit tayo lang ay kayang-kaya na. At heto nga, meron akong bagong dumating na parcel mga mare. At heto na nga yung isa sa pinakahihintay kong parcel ngayon na dumating mga mare. Kaso nga lang, nung ina-unbox ko nga mga mare ay merong something. Kaya naman heto, Tinawag ko na nga yung asawa ko para nga siya na lang yung magtuloy. Ganito nga yung nangyari, mga mare, merong pinadala kasi ang Davies na Certificate of Appreciation. So nga lang nung dumating sa amin ay ganito na nga yung itsura niya. Siguro hindi naingatan ng courier, mga mare, kaya ganito yung nangyari. So anyway, sobrang pasalamat pa rin namin dahil pinadalan kami ng ganitong Certificate of Appreciation. Dahil nga nagtrending ang ating mga video sa TikTok at dito sa Facebook at umabot nga lang naman siya ng mga million views.
Dahil nga sa Davies Pondo na pintura.
Maraming salamat, Davies, at isang achievement na naman yung na-unlock namin. Small content creator. Siya, hanggang dito na lang muna, mga mare. Salamat sa panonood.